Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, may galab shoutout po sa lahat ng mga Kakampink at sa mga hindi man mga Kakampink. Kung interesado ka sa video ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman ng ilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaksyon sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga Kakampink, no, pero alam ko po na uh, napanood nyo na po ito at yung mga taga-suporta ni Attorney Leila de Lima ay sobrang sayang-saya po sa naging resulta, no, de Lima. Congratulations po sa ating lahat. Oh, pero ito matindi ho mga ka-action. Matapos nga po makalaya si Attorney Leila de Lima, ito po may message siya kay dating Pangulong Duterte. Matindi ho ito. Ah. At ito po, bakit nga ba nakalaya si Attorney Leila de Lima? Yan po ang ating pag-uusapan. Pero bago po ang lahat, pakinggan po muna natin kung ano ang message niya dito kay dating Pangulong Duterte. Oh, nako, sabi ko sa inyo. Oh.
Makalaya ako ng lubusan. Sa aking pamilya, maraming salamat sa pagmamahal. At sa inyong lahat na hindi bumitiw, for believing in me and in my innocence and in the causes that I've been fighting for. Maraming maraming salamat. Sa taong bayan na tumutok sa mga kaso ko, salamat po. At sabay-sabay pa nating tutukan ang paniniguro na mababayaran ng mga abusado sa kapangyarihan at mga nag uh, nag uh, umalipusta sa mga karapatang pantao. At ito po ang message ko sa dating Pangulo, kay Ginoong Duterte. Kayo ngayon ang mananagot sa mga kasalanan niyo sa taong bayan. Isa lang po, isa lang po akong biktima. Libo-libo mga Pilipino ang pinaslang nila nung nakaraang madugo at pekeng war on drugs. Maraming pamilya ang naulila. Yung iba nga hindi nga pinatay pero nabubulok naman sila sa mga kulungan dahil sa mali at baluktot na pagpapatupad ng batas. Isa po ako na nakadanas niyan na walang katuturang pagpapakulong.
Sa mga sumusuporta po sa akin, huwag po kayong mawawala. Dahil pagkatapos ng pitong taon, mas handa po ako na ituloy ang laban.
Ifan.
Let's pray together. Let's work together. Let's fight and win together. Tuloy ang laban.
Ma'am, yung ah, sinasabi niyo po na ah, tuloy ang laban, does this mean that you are going to run for the Senate this twenty twenty-five?
No, I have no I have no decision yet. What I meant by tuloy ang laban, tuloy ang laban kontra sa injustices and sa oppression. Dahil ang dami nga po mga naging biktima ng injustice and oppression. Yun po ang ibig kong sabihin.
What's next for Senator De Lima?
Well, uh, I'm still
Yun, ayun na. Hanggang dyan na lang ho tayo mga ka-aksyon. Ah, napakinggan nyo po ang mensahe niya kay dating Pangulong Duterte. At niliwanag niya kung anong klaseng tuloy ang laban. Tuloy ang laban, injustices. Yo, no? Ituloy niya daw ang laban sa mga injustices. Okay. Maraming salamat and congratulations sa iyo, uh, Attorney Leila de Lima. Ayan. Kami po ay uh, talagang uh, sobrang saya-saya na nabalitaan po ito uh, sa inyo na ano ha. Kaya congratulations po sa iyo, Attorney Leila de Lima. Ayan. O ito nga po mga ka-action, mga kakampink. Bakit po nakalaya si Attorney Leila de Lima? Napakasimple na makakalaya ho talaga kasi wala nang mga testigo eh. O, di ba? O, ngayon, dito talagang mananagot ang mga gumawa-gawang kaso dito laban dito kay Attorney Leila de Lima. Sa tingin nyo ba? Hindi yan ano, hindi niya hahabulin ang mga taong gumawa-gawa ng kaso laban sa kanya? Eh, pinagdusahan niya ang mga kasong walang, sus, Diyos ko po, walang saysay. Pinagdusahan niya sa loob ng mahigit pitong taon, mga kaaksyon, mga kakampink. Kaya tama lang po yan ang mensahe niya kay dating Pangulong Duterte at sa kanyang ituloy ang kanyang laban sa mga injustice. So yun lang ho mga ka-aksyon, mga kakampink, no, gin-share ko lang ho sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.